Hindi na napigilan ng aktres at fashion influencer na si Heart Evangelista ang kanyang sarili matapos sagutin ng mga bumabatikos sa pagpapasuot niya ng multi-million peso worth ng luxury brand necklace, necklace sa kanyang alagang aso. Noong nakaraang linggo kasi ay ipinost ni Heart sa kanyang Instagram account ang larawan ng kanyang aso na si Panda na suot ang Serpenti Viper necklace mula sa uh, luxury jewelry brand ng Bulgari. Ang presyo ng nasabing necklace ay nasa eleven million pesos. Komento ng mga netizens, pagpapakita daw ito ng disrespect sa nasabing fashion brand. Kinaratangan din si Heart na insecure at gumawa umano ng patama kay Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach na napiling Philippine brand ambassador na nasabing fashion brand. Sa I G Live, sinabi ng aktres na sariling pera niya ang pinambili ng kwintas sa kanyang alagang aso, kaya namang gagawin niya kung ano ang gusto niya. Dagdag pa ni Heart, deserve ito ni Panda at mas mainam daw ipasuot sa kanyang alagang aso ang mga mamahaling alahas. At yan ang entertainment news na nag-iisang Dyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.